Hello mga agaw, for today's video mga agaw, samahan niyo kami mga agaw. Ipapakita namin sa inyo mga agaw ang maganda naming lugar mga agaw. At ililibot kayo mga agaw sa aming lugar. Ito ang aking mga kaibigan mga agaw.
Hello mga agaw, samahan nyo kami mga agaw para malaman nyo kung ano kaganda ang aming lugar mga agaw.
Tara, let's go mga agaw. Samahan nyo kami aron malibot namo ang lugar.
Tara mga agaw, samahan nyo kami. Let's go!
A few minutes later.
Hello mga agaw, dito na kami mga agaw, dito sa tinatawag na Tugnaw River mga agaw. At saka makikita nyo dito mga agaw, temporary close na pala mga agaw. Kaya dami na rin naglilinis dito. Wala nang mga basura-basura mga agaw. Kaya ang Tugnaw River mga agaw, binibisita po namin, wala na talaga, malinis na talaga. At saka binubuo pa ng maayos mga agaw para bago mabalikan sa pagliligo.
1 hour later.
Okay mga agaw, ulitin namin mga agaw, temporary close pala ang Tugnaw River. Kaya salamat mga agaw sa lahat ng sumuporta, lalo na sa barangay namin official lahat. Kaya dito mga agaw, tingnan nyo, malinis na talaga ang paligid mga agaw.
Sa akin lang mga agaw, nagpapasalamat pa ako mga agaw sa barangay official namin mga agaw na napakasipag kasi malinis ang kapaligiran natin mga agaw. So, yun lang mga agaw, sana patuloy pa rin kayo magsuporta sa amin mga agaw.
Salamat sa barangay official mga agaw na sumuporta at nagtutulungan. Yun lang mga agaw.